Magandang araw, mga kaibigan. Ito po ay passion fruit. So yun o. Tanim ko po to last year. So marami po itong sanga or sucker. So kung kayo po ay naghahanap ng pang inside na bulaklak or para sa loob bahay nyo, maganda po ito. Babad nyo lang po sa tubig at matagal po itong mamatay. So, yun. Pero hugasan muna ninyo bago nyo ilagay sa container kasi baka may mga langgam. Yun o. Tapos, yan, basta may tubig. Tapos display mo na sa loob ng bahay mo. Yan. Di ba?